Hello, Cancer, Sun, Moon, and Rising. Check mo rin yung ibang sign mo, uh, especially yung iyong rising sign, sun sign, moon sign. Ayan, yan. Pwedeng magbigay ng message sa yan. So, ako po pala si Madam P at ito ay ang reading natin para sa mga Cancer. Please do like and subscribe itong video and please do comment down below. Sobrang ma-appreciate ko yung comment. Nagpapakita ng malaking suporta sa akin. And of course, ifa-flash ko sa screen yung mga ways kung paano ka makakapagpabook ng reading sa akin. And please do follow me din dito sa mga ibang channel or ibang um, app na ito. Anyway, um, let's start. This is for Cancer. Uh, by the way, kung gusto mo magpabook ng reading, may mga admin ako na mag-a-assist sa'yo. So, mag-inquire ka na lang kung paano. Okay, available sa akin is palm reading and astrological reading. Yung astrology, may kasama siyang tarot advice. So, let's start. This is for the sign of Cancer. Cancer. Uh, I, I can see, ito kasing full moon na ito, it's happening uh, in the sign of Taurus, and kasama niya dito si Uranus. So, yung iba sa inyo, there could be big change pagdating sa iyong friends or group of people. There's a possibility na pwedeng magkaroon ng big change dyan dahil yung iba sa inyo pwedeng may involvement ng money. So, maybe there's change, either itong, either new beginning or ending. Okay, yung iba sa inyo, you could be someone na pwedeng mag, magkaroon ng changes sa'yo to the help of money nitong friend mo. Or might be a friend is um, going to ask you na ikaw muna bahala sa pera ko, iingatan mo, ikaw ang mag, ikaw ang mag-handle. Yung iba naman sa inyo, maybe there's a possibility that could that a friend could help you na mas ma-increase ang iyong income, matulungan ka niya pagdating sa iyong um, mga bagay na kailangan bayaran mo na. So that also it could help you with regard sa iyong loan. If you need a help pagdating sa money, a friend could also help you. Or a people or people from your community. Pwede rin naman na mga kamag-anak. So be careful kasi ano, uh, pwedeng magkaroon ng feeling or emotion sa'yo na mauna itong paniniwala mo dito sa mga sasabihin ng kamag-anak mo or maybe your friends. Um, kung ikaw, ganito, bibigyan kita ng advice kasi this is how I see this. There's a possibility with the planet of Uranus, uh, Moon, and Neptune. Ayan yung combination na ito, medyo hindi maganda. Bakit? Kasi kung, kung may involvement ng pera, especially with a friend or Relatives. Yan, isama natin yan. People from your community. Pag nagsabi sila sa'yo ng something na kailangan nila ng pera, sila yung uutang, there's a possibility na hindi totoo yung mga babanggitin nila sa'yo just so you can give them the money that they need. Magsisinungaling is high chance around this time of full moon. And medyo malayo yun sa katotohanan. And of course, dahil ikaw, Cancer, masyado kang emotional, you are a water sign, there's a possibility din naman na ibigay mo. Ayan. Yung iba naman sa inyo, this could be a friend telling you na, wait lang, may narinig kasi ako na parang, you know, yung iba pwedeng may kinalaman sa maybe a boss will tell you, ay sorry, wala pa akong maipasahod sa'yo, but the reality is meron. Hindi ka lang niya papa-, papasahurin kasi pwedeng ikaw ay ginigipit or this per- this person is really lying. So there's a lot of lie uh, around this time, especially with, with money or, um, you know, this, this could be something to do with the possession. So someone is going to ask you na pahiram naman ako ng, ng sasakyan mo, yan, possible, or whatever you have, cellphone mo, gadget mo, whatsoever. Kung ano yung mga kaya mong ipahiram, there's a possibility na hindi maging totoo yung mga taong ito sa'yo. So, be careful. Pero kung itong mga friend na to or, uh, um, people from your community will, or your re, re, ano tawag dito? Relatives, kung sila yung magbibigay ng money nila sa'yo, um, there's a possibility na malaki ang maitulong mo or magkaroon ng transformation sa buhay nila or ninyo dahil sa bagay na ito. Like, maybe, um, ah, nakakatuwa kasi some of you, there's someone here na pwedeng magkaroon ng transformation pagdating sa relationship. Okay, sa pakikipagrelasyon. Pwedeng malaki ang maitulong sa'yo ng spirituality, ng tarot readings, or ng astrology para malaman mo kung sino yung taong dapat dumating sa buhay mo at talagang magbibigay ng transformation sa buhay mo. And ano yung mga bagay or area sa relationship mo ang dapat baguhin para ito mas mag-workout para sa'yo. So, yeah. <laughs> I-finlash ko sa screen kanina kung how to book a reading, but I'm not saying na <laughs> yung iba kahit hindi naman personal reading, maybe kahit, uh, General reading, you could also uh, gather information that, that could help you pagdating sa relationship matter. And malaki ang maitutulong sa'yo ng friends mo, ng um, social media, in order for you to gain more clarity sa kung ano yung dapat mong gawin sa buhay mo, lalo na pagdating sa love. And, uh, yeah, kuha tayo ng card for you. This is also a good time na mag-dispose ng mga gamit na hindi na ginagamit or na kailangan na itapon. This is a good time na, I mean, yung iba kasi pwedeng tamarin around this time, but, but, but this is the, the time dapat gawin mo yung mga ending na dapat mong gawin sa buhay mo kasi hindi na ito nakakatulong para sa'yo. Six of Wands and the King of Cups and one more card. Okay, there's a chance of improvement pagdating sa iyong money. Ayan, just, you know, sundin mo lang yung mga sinabi ko kanina and just follow your dreams with the star. Ten of Cups, a lot of people is going to appreciate your beauty and how, you know, how you love other people. Na-appreciate nila yung mga ipinapakita mo. So, continue on doing that. Huwag ka malungkot kung ano yung mga wala sa'yo kasi tignan mo yung mga bagay na meron na sa buhay mo. Okay? Dahil yung iba, hinihiling nila na sana meron silang katulad ng meron ka ngayon. Thank you for watching. I love you all and bye-bye.